Upat ka tips nga timailhan sa mga nilansar karon nga mga bakak. Una.
Ay, ay Piding.
Oh.
Kining wa gid ni mapasiminto ninyong daan sa mga unang nang lansar, no?
Wa lagi oy, grabe luya na mo di kanang muwan lagi grabing <laughs> grabing lapok gyud ang mga service lagi.
Oh, sama karon nga un-uwan, no?
Aporting lapok ka ay na may mga ni pasalig pero wala man tumana. Ang lansar sa una ba?
Pero ako, Piding, lahi ko sa katong mga sa una nga mga nalansar nga dili tumanon ang mga gipangsaad. Ako mutuman jud ko sa akong gipangsaad.
Mm.
Pero sige lang ay kablaka kay kining dan sa kadus tong gibarugan hantod sa may eskina.
Mao. Mm.
Ako ning ipasiminto. Nya butangan sa nako ng mga solar.
Oh, solar. May mao gyud, mao gyud.
Kay para hayag ang dan bitaw, layo sa disgrasya.
Oh, mao.
Munang pasalig din ako na niya pero ala sa ko kalimti karong maabot ng eleksyon.
Oh. Oh, sige.
Butar sa taon ko kay para kay unsaon sa nako pagbuhat sa kong mga plataporma kung di ko kadaog.
Oh. Mm. Oh, sige. Kami na bahala.
Oh, di ba?
Mm, sige.
Nga, saligan ti ka na ha. Ah, sige, aras ako.
Sige, sige, salamat. Oh. Kato. <laughs> Baka kayo to, ha? Mao to ang baka gyud. Way siguro makadaog to ambot. Kay bawo pa ba kato siya mga plataporma? Mao na nga klaro na gyud kay naong palagay da ano, di kasaligan. <laughs> Ikaduha. Mao ni ha.
Piding.
Ah.
Hapit na maging eleksyon ka ng suportahe ko ha.
Oh, hapit na bitaw. Oh, sige, sige, problema.
Kay dahil lang Piding, og kay makadaog ko, Piding.
Mm.
Ay mo kao pangaytabang nako.
Oh.
Ay mo ay mo kaog duol nako ba kay ako andam magyud ko mo serbisyo mo tabang magyud ko.
So, sige, nindot.
Oh, duol mo nako og namoy kinahanglan.
Mm.
Basta mulusot lang gyud ko.
Oh, sige.
Oh, mao na.
Mm.
Yari sa ko dito kay napapay akong gibalay-balay ba kay hapit na ra ba.
Ah, oh, sige, sige.
Oh, ari sa ko ha. Ay ko kalinte ha.
Oh, sige. Lagi. Kato. Dali maduulan. Hmm? Dali maduulan. Kay eleksyon pa man. Pero guwan ay eleksyon. Ambot, kaila pa ba kato nato? Daw di nato kaila, ha? Mingon dali maduulan. Pero makadaog na, di na halos makitan. Way siguro gani, magsige lang nagbakasyon. <laughs> Ikatulo nga tips. Hmm?
Uy, Piding.
Oy. Mm.
Maayo kay nagkasugat ta dire.
Ngano di?
Dito mo ko sa inyo ha.
Mm.
Eh, kuan ba karong umaabot eleksyon, mulansar man ko.
Oh, hapit na bitaw ay. Oh.
Nya hinay na ko pangampanya.
Mm, hapit na bitaw ay.
Nya kani bitaw sa giyong akong gipasalig sa ubang tao nga kanang naa man ko'y gamay negosyo.
Mm. Oh.
Mm. Kung mudaog ko, ako maipasalig nga unahon gyud na akong pagserbisyo.
Oh. Oh, mao gyud nindot na.
Usa ra negosyo.
Mm.
Mm, kay bati man kayo na serbisyo kita.
Mao gyud. Mao gyud kana nindot gyud na gyud.
Unta karon umaabot eleksyon, di ko nimo kalimtan.
Oh, sige, way problema. Way problema.
Mukuan lagi ko kanang mutabang gid ko ninyo gyud.
Sige.
Sige, salamat kayo ha. Aris ako.
Ah, sige.
Sige, sige.
Kato. Hmm? Naay negosyo. Oh, nilansar. Mm. Kato, naa siya negosyo. Kung naa siya katungdanan, musikat ang iyang negosyo. Huh? Layo ba niya naggamito ng ilahang katungdanan? Hmm? Kato, bakak na to. Hmm? Mo serbisyo kunuhay, mo serbisyo siya sa iyang negosyo. <laughs> Ikaw pat. Hmm? Mao ni ikaw pat.
Piding!
Ay, sa sa lakaw.
Ah, sa sa man.
Ako nag nahuna mo ko nga mulansar karong eleksyon ba.
Ah, oh.
Oh, mulansar gyud ko.
May no, sige sige.
Mm, nya. Nangay ko sa imuhang suporta pod.
Oh, sige, way problema.
Kay oh, kay ako sa tinuod lang una gyud na kong eh priority og ako'y modaog
Mm. Oh. Unsa man? Unsa man na?
kaning ayuda.
Ayuda.
Hmm?
Oh, no, mao gyud.
Ayuda, labi na na kalamidad. Kabalo na ka sa atoa nga di gyud na malikayan ng mga kalamidad, labi na kanang bagyo.
Oh. Mao gyud sus.
Oh, unya sa panahon nga naay mga kalamidad ang kinahanglan sa tao, ayuda.
Ayuda. Oh, ayos lang nindot gyud ang platapormahan nimo gyud.
Mm. Ayuda. Mao na nga akong gusto nga abtik ta ba?
Mm.
Oh, ako, abtik ko sa mga ingunana, i-priority man gud nako ang safety ba sa ato oh.
Oh. Nindot gyud na, nindot gyud na gyud. Mm.
Mao gina ako kay ya, ug sa dili pa maabot ang bagyo, nagpadong pa lang muhatag na kog tagsa-tagsa ka mga ayuda.
Kana gyud kay sus. Oh. Advance imo ha.
Advance na abtik ta.
Nindot na.
Oh, dapat kuan gyud ta aktibo ta sa kanang mao mo guna gyud kanigong na mga kalamidad, ang mga tao sus in taon magproblema og asa, asa mo bakwit oh.
Nindot gyud na gyud. Mao lagi oy. Mm, mao gyud na.
So nagpadung pa lang gipahibaw na nato sila nga mao nang bakwitanan.
Ah, sus mao gyud.
Oh, mao na, mao na ako.
Suporta ko na.
Ya, oh, okay ra, okay ra nimo ma.
Way problema. Ako ni bahala di sa akong mga sakop.
Oh, kana, kana mo na akong gusto kay oh, mao mo gud nang ako ang ako lang gud ba nga safety ta.
Salamat kayo nang imong plataporma. Mao gyud.
Mm.
Safety ang imong gipriority gyud.
Hmm.
Mm. Sige.
Kalipay, malipay sad ko nga magtan-aw ko sa ato ang isig katawo nga malipayon sad.
Oh, sige sige.
Oh, kana. Mm.
Anya, sige.
Sige, ano sa ko kay mo sa ko sa unahan pa ko R M pod.
Ah. Sige. <coughs> Kato. Hmm? Kato mga pasaligan niya. Way siguro makalusot to ambot. Na, makahibaw pa ba kato sa iyang mga pasalig? Gana, sumot ng ayuda? Ay sos, paminaw na ko og naman kay ayuda siguro. Way siguro pinili, ha? Way siguro sad kung kakaibaw. <laughs> Ning naay kalamidad. Way siguro mo to'y mag-una ka ng evacuate.